Ang videong ito ay mula naman sa isang Instagram user na nagngangalang Jessica na naninirahan sa isang lugar sa California, USA. Ayon sa kanyang kwento, isang gabi habang siya ay natutulog, ay nakatanggap siya ng notification mula sa kanilang ring camera na meron di umano itong nadetect na tao. At nang panoorin na niya ang videong kuha nito, ay nagulat siya sa kanyang nakita. Mula sa maikling videong ito na kuha ng kanilang ring camera, makikita ang paglitaw ng isang hindi matukoy na nilalang na may kulay abo na balat at malaking ulo. Ayon sa ilang nakapanood ng videong ito, ay posibleng isa di umanong alien ang nakuha na na ito ng kanilang kamera, lalo pat nahahawig ito sa tipikal na depiksyon ng mga aliens. Naninindigan naman si Jessica na ang videong ito ay totoo at hindi AI generated. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang videong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Gerson at mula naman di umano ito sa isang lalaking TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan. Pero ayon sa kanya ay ginagambala di umano ang TikTok user na ito ng isang demonyo o entity sa loob ng kanyang tahanan na nagawa di umano nitong makuhanan sa videong ito. Unang maririnig sa videong ito ang mga tunog at yabag ng animoy isang kambing at nakita ng lalaki mula sa bahaging ito ang isang nakapangingilabot na nilalang na lumingon sa kanya.
Nang muling subukan ng lalaki na kunan ng nilalang, ay wala na ito ron. At nang muli niyang marinig ang mga tunog at yabag nito, ay dito na siya nagpasya na magtago sa ilalim ng kanyang kama.
Em nome de Jesus, sai daqui agora! Sai, sai!
Habang siya ay nasa ilalim ng kanyang kama, ay nakita niyang papalapit na sa kanya ang nilalang. Dito na siya sumigaw at nagdasal na siyang naging daan upang mapaalis niya ang nilalang na ito.
Em nome de Jesus, sai daqui agora! Sai, sai!
Totoo nga kaya ang mga nakuhanan niya sa videong ito? Isa nga kayang demonyo ang gumagambala sa kanyang tahanan? O bahagi lamang ang lahat ng ito ng isang TikTok ARG? Kayo na ang bahalang humusga. Wait, napansin ko na 80% sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa 80% na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang ghost hunter na si Franco na may-ari ng YouTube channel na Franko TV ay muling binisita ang isang abandonadong facility sa Peru na pinaniniwalaang haunted. At dahil nga sa mga aktibong pagpaparamdam dito, ay madalas niya itong binabalikan para mangalap ng mas marami pang patunay na ang facility na ito ay totoong haunted.
Oh God, this looks poisonous. Thank God I got gloves on.
What the hell was that? So I just heard something knocking. Nope. I look like I'm good. What the? I just heard what sounded like. Listen. Oh shit. That. It sounds like laughing on the inside. What the hell was that? It literally just passed right by the door. Right. I'm gonna look. I'm gonna turn my camera. There we go. I'm not gonna go in the dark. Hold up. I'm gonna stay right here. This is right where I seen something. Looked like a walk from right to left. I don't know if you guys could see it, but that window is literally, there's like these little bars on there, so nobody could just walk this way and jump out, see?
Sa umpisa pa lang ng investigasyon ni Franco, ay nagumpisa na siyang makarinig ng mga ingay at boses ng isang babae na tumatawa. At mula sa pintuang ito ng isa sa mga gusali, ay nakita at nakuhanan ni Franco ang pagdaan ng animoy isang tao.
Sinubukan naman ni Franco na pumasok sa loob ng gusali para sundan ang kung anumang nakita niya, pero wala na ito ron. At ipinakita niya rin na wala naman itong pwedeng daanan palabas dahil may harang ang mga bintana. Matapos nito ay itinuloy na ni Franco ang kanyang investigasyon sa iba pang bahagi ng abandonadong facility.
Is that what this thing is called? Or the spirit box? I haven't used this in years, but I think I prefer this over the phones. I don't know, I have a little trust issues over the phone. Can you give me a sign? I am now making my way into the tunnels. Listen, I'm hearing it again, but it's very faint. I'm trying to make it up there as fast as I can. I don't know if it's just echoing through the area, but I don't understand how I heard it clearly outside, and now the creepy laughing's coming from the inside of this tunnel. What? That's somebody definitely messing with me. Or is that an animal? What the fuck is that? It's literally not stopping.
This freaking thing is huge. But the laughing seemed to stop. I made it towards the back. Holy shit. Oh, fuck. I don't remember seeing that the last time. There's more. Oh shit, there's another one over there. See if I could go back down towards the other side. Oh fuck. I hear it again. Holy shit. That did not sound like a dog. That sounded like somebody laughing.
Habang nagsasagawa si Franco ng spirit box session, ay muli siyang nakarinig ng isang boses. Sinubukan niya itong sundan hanggang sa nakarating na siya sa loob ng tunnel kung saan ay muli niyang narinig ang nakapangingilabot na tinig ng isang babae na tumatawa. Pero sa tuwing sinusubukan niyang puntahan kung saan nagmumula ang mga boses na ito, ay wala naman siyang nakikita na kahit na sino. Pero hindi pa dyan nagtatapos.
So I am seeing something at the end of the tunnel. I'm going to see if I can zoom in. It looks like something white. Let me turn off my night vision here. Here, hold on. I think someone's waiting for me at the end of the tunnel. Zoom in. You see it? It's way towards the back. I'm going to get a little bit closer here. Whatever it is, it's just gone. I saw it go up. There was something white right around here. Go up.
Make it more wide angle. There we go. I think it's my sound when I echo through here. It's throwing me off. Listen. I'm hearing banging.
Habang nasa loob pa rin ng tunnel si Franco, ay nakita niya mula sa bahaging ito ang isang puting imahe na animoy isang tao na merong puting kasuotan. Naglakas loob pa rin naman si Franco na lapitan kung ano man ito, pero hindi na niya ito nakita ulit. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Franco ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong facility na ito. Mga multo nga kaya ang nakuhanan ni Franco nung gabing ito? Kayo, ano sa palagay nyo? May isang lalaking TikTok user na nagngangalang Mike ang sinubukang mag-imbestiga sa isang abandonadong school sa US na pinaniniwalaang haunted at ibinahagi niya ang bidyong ito sa TikTok matapos di umano siyang may makuha ng kakaiba habang siya ay nasa loob nito.
Habang si Mike ay nasa loob ng abandonadong school, ay nag-umpisa siyang makarinig ng animoy mga boses na nai-record din naman ng kanyang kamera. Pero ang pinaka nagpakilabot sa kanya nung araw na ito ay nang makita niya mula sa bahaging ito ang animoy dalawang tao na nakatayo sa dilim at may purong itim na kasuotan. Matapos itong masaksihan ni Mike ay agad-agad na siyang tumakbo palabas ng abandonadong school at hindi na muli pang bumalik dito. Pero totoo nga kaya ang mga nakuhanan niya sa bidyong ito? Mga multo nga kaya ang nagpakita sa kanya nung araw na ito? Kayo, ano sa tingin niyo? Ang bidyong ito ay mula naman sa isang babaeng TikTok user na nagngangalang Mildred. At kuha ito isang araw habang sila ng kanyang kasintahan ay nakahiga sa kanilang kama at kinukuha na ng kanilang cute na alaga. Nang bigla na lang di umanong may mahagip ang kanyang kamera na nagpatindig sa kanyang balahibo. Nakita mo ba? Sa umpisa ng bidyong ito ay makikita ang animoy mukha ng isang tao na nakatitig sa kanya at nung muling matapatan ng kamera ay tila ba bigla na lang naglaho.
Ayon kay Mildred ay wala siyang ideya kung ano o sino ito, lalo pat wala naman silang ibang kasama sa loob ng kwarto. At makikita natin na nakahiga naman sa tabi niya ang kanyang nobyo. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zedle PH, Agustin Guban Vlog, Pumpkin Scally, at Jomar Safe. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!